Ayun, matamis. Ayun. Tamis yung isang ayun. Yan, sino po nakakakilala nito ah? Tawag sa amin nito. Tawag po sa amin nito ay barungayit. Hmm. Asim.
Ano, isa man din na. Hindi ko malaman mo.
Pili tayo ng medyo matamis-tamis.
Ito na tayo eh. Uy.
Ha?
Tagbak.
<laughs> Siya nga. Ito.
Tatayo.
Tikman natin. Yun. Tamis yung isang ayun.
Sabi pa, tagbak ka.
Ito, medyo matamis ito. Ito, medyo madami ito. Tikman natin. Hmm. Asim. Hmm. <coughs> Kabangka, anong tawag niyo sa, sa inyo nito? Tawag dito sa amin ito ay barungayit. Eh? Maasim. Hanap tayo ng medyo matamis-tamis. Ito, meron pa dito. Dami oh. Ayan. Ito po yung pinakampuno niya. Ayun, matamis. Ito po yung paborito ng daga dito. Yung mga dagang bundok. Kinakain din nila ito. Eh, tingnan. Eh. Tes, baka ako malaglag ng halabas. <laughs> Ng niyog. Hmm.
Huwag ikipatanga-tanga eh.